Oh, ayan! Ayan! Ambush natin! Dali! Dali! Push! Push! Ay! Naubos ang M B! Hindi! Relax! Easy lang dahil tutulungan kita dito sa T M Easy T V. Para sa galawang easy. Paano ba, Mayora? So, ang tanong natin today ay, anong load or promo ang pwedeng pang M L sa T M? May dalawa kang choices. Option one, text A twenty M L to eight zero eight zero to get one hundred M B for Mobile Legends. Option two, mag-register sa EasySurf fifty para makakuha ka ng one gig data access plus three hundred M B freebie at two gig Easy Watch for watch and play.
Has been slain.
Yes! Nanalo tayo! Gosh! Mga ka-T M! Tuloy-tuloy lang ang laban sa M L at iba pang ganaps mo in life. Tutok lang dito sa T M Easy T V. Para sa galawang easy.